Linis na yung kilikili niya. Oh, wala nang banakal.
Oh, maputi man pala pag nakuskus eh.
Oh.
Oh.
Tamis to, tamis.
Hindi, kabait pala eh.
1, 2, 3.
Oh, oh.
Tamis.
Wow.
Oh. Happy birthday, JD.
So, ayan guys, magandang umaga. Ayan, nandito na guys yung mag-iina. Papakita namin si Indang sa bayan. Ay, nakaano pala siya.
Oh.
Kala ko nakasabit lang yung kwan niya.
Hindi.
Nakadikit pala talaga ang buo. Eh.
Patay nga, Dang.
Ayun yung kanyang, ay yung kung natatandaan nyo guys, ito yung baby pa noon na pinuntahan namin. Bagong panganak pa lang si ate noon. Ngayon oh, laki na ng baby niya oh.
Bigyan mo ang damit sa <laughs> JD, pa rin may damit mo.
Bigyan natin ng damit. JD ah. Kaya lang
Sige, pamigay niya yung damit ko. Oh, balik na.
Log, saan ka?
<laughs> Pwede pa liguan natin yan, bata. Oh, yan. Oh daw. Yan, liguan muna namin si Indang guys para ano, fresh ko. Naliligo ba gayan?
Oh.
Ha?
Oo, painitan ng tubig.
Para fresh.
Hindi na?
Oo, pagka malamig.
Magpainit pang tubig? Hindi na? O para makapagtong damit mo. Pag ganda ng damit ni Indang.
Oh, ayan na, Indang, oh, binilan ka ng damit mo, oh, yun.
Wow.
Oh.
Oh, turn na yan. Oh, ganda.
Yan, yan.
Tara, dali. Maligo ka.
Ay, na.
Sama ka sa amin doon. Oh. Ligo lang, ligo.
Sige, nakyo ko na, nakyo.
Dali na. Bigyan kita ng chocolate.
Sige, nakyo ko rin.
Marami kaming chocolate.
Natatandaan mo pa kami noon? Kami yung nagpunta, di ba, dati sa inyo, yung kakapanganak mo pa lang, yung ang bahay niyo pa lang doon sa ano?
Saan? Yung bagong panganak mo, may bungad. Yung nasira.
Oo, yung, di ba, naglipat na kayo?
Oh.
Natatandaan niyo pa kami? Yung mga bigay-bigay kami doon sa inyo dati ng mga ano din.
Kakapanganak mo lang nun eh. Mga chocolate, mga pagkain.
Pagkain.
May kumot. Binigyan pa namin kayo ng kumot noon.
Kami yon.
Kaya yun?
Oo.
Mm-mm.
Ito pa, ito, kakaanak mo lang dito yun, oh.
Wala. Wala pa yan.
Nga, nakapapanganak mo pa lang sa kanya.
Oo, kapapanganak mo lang noon sa kanya.
Mga 2 years na yata. 2 years na din?
Teka no.
Ha?
May 2 taon na?
Di ba wala nang dalawang anak?
May 2 taon na ba ta?
Hindi <laughs> sa...
Itong anak mo?
Oh.
Oo. Ano yun?
Pero ate,
Wala na yan. Wala na.
yung,
Nakita mo doon. Wala na.
Wala na yung bahay niyo.
Yung ano, bata.
oh, wala.
Yung isa.
Ay, wala na.
Oh.
Bakit?
Ah, patay na? Iba pa ito? Sinong nauna?
Ay, ibig sabihin,
Bago pa to? La.
Oh.
Bakit namatay?
Ba't namatay?
Nag, ano
Ibig sabihin, hindi siya yon?
Oh.
Ba't namatay? Anong kinamatay?
<laughs> Pinabayaan namin. Ha?
Di ba yung ang nanay mo bati yung ano, yung hindi rin makasalita?
Oh. Oh.
Ay, ng nanay mo?
Oh.
Ay, ibig sabihin panibago pala ta.
Pogi-pogi na yung balong na yan ah. Sama ka rin sa bayan? Ha? Aba.
Isang taon na ito?
Ah, isang taon pa lang.
Isang taon pa lang, ibig sabihin mas ahig ngayon.
Oh. Oh.
Tapos sinundan mo kaagad. Nagsikog ka ulit.
Oh.
Gadede ba? Ay, wala. Hindi pala sila ano. Bigyan ko sana ng bibiron eh. Hindi man pala gadede ng bibiron.
Sa'yo nagadide yan, ta?
Oh. Nagdadidi yan?
Yung kaya ngiti-ngiti ah.
Kapugi niya, oh.
Dito ka na lang. Maiwan ka na dito?
Maputi siya.
Ha? Maiwan ka na?
Dalawa. Bali, tatlo sana anak mo, Tin, oh.
Oh.
Te, pero kung sa Manila, magsama ka. Pwede, gusto mo.
Magsakay tayo ba? Barko?
Barko.
Gusto mo yan?
Gusto mo yan?
Oh.
Oo.
Oo lang, ah.
<laughs>
Pati ano yon? Nung pinanganak mo, may ganun na sindang?
Oh, ganun na.
Ganun na talaga siya. Ano yun? Lumalaki ba yon?
Ba't parang kun baga siya, te? Ari ng lalaki, no? Hindi. Hindi mo napansin?
Sobrahan siguro.
Siguro dapat lalaki siya.
Kambal siguro dapat yun, no?
Kambal niya siguro yon yung dito, oh, sa pisngi niya.
Pero nung ate,
Kasi parang may paitlog siya dito, oh, tapos
nung lumabas ba yung baby mo, maliit, ganun na kaliit yun?
Ganyan.
Ganun na? O lumalaki?
habang galaki rin siya, eh, nag-inat din.
Ganyan na. Oh. Na. <laughs> Ida.
Ayun guys, nag-gloves ako at para makabkaban ko yung ano.
Malibagan.
Madami niyang, ano, oh, banakal. Tanggalin natin, oh. Oh, tingnan mo, oh, malinis na yung kilikili mo, oh.
Na, maligo ka araw-araw para fresh. Tayo ka, balong. Dali, bihisan ka namin. Ito pa, liguan niyo rin itong isa, oh. Ikaw din, te, maligo. Te, maligo ka rin daw.
Lamig. Tayo, lamig.
May dala kang short niya? Bilihan na lang ng damit.
Oh, ganda na ni Indang, oh. Oh, di ba? Di malinis. Huwag ka matakot sa doktor na.
Tingnan yung kilikili mo kanina, ala, po, itim talaga as in.
Pinaliguan, guys, natin Joanne.
Oh, malinis na yung kilikili niya. Oh, wala nang banakal.
Oh, maputi man pala pag nakuskus eh.
Oh.
Oh.
Tara ako.
De.
O, suot mo to oh, para ano, basa yung shirt niya eh.
Te.
Wala kasing kasya sa baby guys na ano. Medyo malaki na siya eh. Kay JD sana, kaya lang. Wala nang mga sando si JD eh. Yun na lang pajama kasya. Bilihan na lang sa bayan mamaya. Sa bayan na lang, bilihan na lang ng sando. Para mapalitan na. Tawa-tawa ka ah. Pogi-pogi ah. Nagkain na kaya? Anong ulam nyo kanina ay? Saging? Ha? Kamute? Gudugard puro silas mo ka. Kain ka muna oh.
Dito na.
Pagka gutom si Indang eh oh.
Bilhan na lang natin ng ano, tsinelas doon sa bayan.
Okay guys, nandito na tayo kay Doc Salcedo, Medical and Surgical Clinic. Yan, ipapa-check up lang namin si Indang. Ayan si Indang. Bilhan namin mamaya guys ng ano, tsinelas. Nagdiretso na kasi kami dito eh.
Yan guys, nanonood sila ng ano, vlog. Nagwawala na sila, kaya pinagpalabas muna namin ng aming quad vlog. Tuwang-tuwa sila doon sa kanilang pinapanood. Bagong nanay ni Kwan, Balong. Oo, puputi ba? Ayun guys, ayaw nilang umupo dito sa upuan. Dito na lang daw sila sa lapag. Sabi ko umupo sila dito, ayaw nila. Nanonood sila ng ano.
Ayan guys, dito na kami sa x-ray. X-ray muna yung sa pisngi ni Indang.
Much, much, much later.
Ba't dala-dala mo yung tsinelas ni ating mo ay? Kuya Junior, kain na tayo. Yan, masarap ang sabaw dito guys. Buti dito may sabaw. Anong gusto mo, Indang? Magturo ka doon.
Oo, de.
Ayan guys, lunch time tayo.
Taas, diba?
Ano ulam mo, Indang?
Oh.
Atay, tsaka giniling na may sabaw.
Lapit natin. Eh, na. Ito, lagay mo sa bang. Tinindang nga.
Eh. Kain.
Si Papa Dan mo. Yan ang papa mo. Sarap lang? Sarap? Sarap?
Sarap.
Ano, handa ka na? Baka perang ka bukas. Kain ng kain.
Pinutasan lang yun dito, no?
Bali, bago yan pag natanggal.
Buti nga kamo, ano, kaya siya.
Ayan.
Kung hindi kaya, di ano lang. Ayun,
Sabi po ni Doc Salcedo, parang nagsobra.
parang daliri.
Parang daliri daw. Daliri.
Sagad ah, Indang.
Saan? Videoan ko kayo, sige. Videoan ko kayo.
Busog Indang? Okay. Busog? Naghahataw din ng ubeng. Igop ng igop ng saba.
Ayos na.
Busog na Indang?
Okay. Punas ka dun sa ano ni mama. Yan, punas.
Ba't din ang kain tong ano eh. Si, ano, Tanggol. Tanggol daw pangalan niya eh, no? Namo guys, ang linis. Nabusog kayo, te? Busog?
Much, much, much later.
O, Papay. Bigyan mo si ate nga. Pasalubong nyo kay Papa nyo.
Ba, meron pa siyang chocolate ah. May damit ka pa ito oh.
Yang yang.
Itong guhit na to, no, itong itim.
Oh.
Ganyan lang kadami.
Oh.
Ito lang yan, ha. Yan, itim lang, oh. Yan.
Oh.
Kunti lang yan.
Inom yan.
Ha?
Baka punuin mo, oh.
Inom.
Ha?
Inom.
Dalawa din. Isa sa umaga, isa rin sa gabi.
Oh. Inom.
Oh, inom. Inom to.
Ay.
Alam niya man.
Pakilagay niya rin sa tainga.
Hindi, yun lang ang tainga,
<laughs>
Ah.
yung isa lang.
Kulay, ano, pink, maliit.
Yung maliit lang. Ito, inom to.
Ay. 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 Tuyok na tuyo ang tamang araw. Pwede niya? Yung pwede.
Para magaling ka, hindi pwedeng pa, hindi ka magaling.
Ganun.
Dali, at magpabayan na naman tayo bukas.
Inuman ko takit inuman.
Jollibee na tayo.
Dali, magpabayan na naman tayo bukas.
Inuman. Tamara boleh mama. Bisa kayak atas tricycle.
Sakay ulit tayo ng ano.
Inuman. Inuman. Inuman.
Na, di na kaya.
Inuman. Ano? Dek, tamis.
Tamis yan, tamis. Oh, bait ni Indang ah.
Tamis ko, tamis. Tamis.
Oh, di ba?
<laughs> Amin.
Sarap. Ah, busin mo.
Amin ko, amin.
Busin mo.
Aminan, aminan.
Sarap.
Sarap ko tan, tamis.
Busin mo lahat. Dali.
Adam, tamis. Tamis eh. Nah.
Dali, magpabayan na naman tayo bukas ulit.
Ay.
Ay, inumin mo. Yan. Galing ah. Very good ah. Sige, lahat pa. Isa pa. Ay, siya. Umiyak na si JD.
Sabi ko.
Nainom niya? Ubas?
Isa pa, oh, isa pa.
Ha? Kadaming natira.
Sadya ko, sadya.
Indang?
Sadya.
Dang, dali na, dang. Dali.
Dali, pabayan ulit tayo bukas.
Dali na. Dali na. Hindi pwede, hindi mo inumin to. Hindi gagaling yung kon mo, tainga mo, antibiotic to.
Gan, bye-bye ko ito na.
Dali na, dang.
Bangis ko ito.
Ito, vitamins to ha. Vitamins. Para magtaba ka, matanggal yung mga bulate dyan sa tiyan mo.
Mag-late yung tiyan.
Para mag-get yung tiyan. 5 ml to. Oh. Inom na.
Yun, kaya ko.
Aray, masarap to. Tamis to.
Matamis na ako tan, matamis.
Tamis.
Koi, matamis na tan.
Ah, dali, dali, para magpabayan na lang tayo bukas.
Dagang.
Tara, dali. Wow, galing nindang ah.
Kok nyo ko tamara kalawa. Kauliatan, kauliya.
Dali na. Tamis to, tamis.
Dagang, tumkara,
Oh,
Hindi,
tumara kauliya.
1, 2, 3.
kabait pala eh, oh, oh.
Tamis.
Wow.
Oh. Ito, ibigay ko na sa itong kutsara na to para ito lang yung gamitin mo ha.
Naya.
Ayan guys, binigyan na rin namin sila ng mga damit. Mga pinaglumaan naming damit.
Salamat, salamat.
Para may pangbisan si ate. Pag nagpabayan ka te, marami ka ng pagbisan dyan.
Oh. Oh. <laughs>
Ito yung ko na, yung puti, yun yung isa lang, gabi.
Oh.
Gabi lang.
Oh.
Ito, gabi lang to ha, gabi.
Oh.
Paturo mo. Te, te, sandali.
Mga city.
Oo, alas 7, pwede, alas 7. Kahit ano, basta gabi na.
Ano size?
Alas 6 yan, pwede.
Oo.
Ah.
O, ito yun ha, puti.
Oh.
Gabi yan, gabi.
Oh.
Ito, dalawa, isa sa umaga, isa sa gabi naman to.
Oh. Oh. Oh.
Yan. Tapos ito,
Sa umaga? Wala sa umaga?
wala, gabi lang yan.
Hmm.
Tapos ito, patak to, patak. Isa sa umaga, isa sa gabi.
Hmm.
Magkabila ang tainga, ha?
Hmm.
Tag isang drop lang, pag isang ganun lang tulo.
Hmm. Hmm.
Tapos na. Isang ganun lang patak.
Ito mga ito.
Yan, dalawa, isa. Isa lang.
O, kabila naman. Meron na?
Ayan guys, ginagamot yung kanyang ano sa tainga, buga.
Isa lang yan. O, yung kabila ulit. Kabila. Ito pa, sir.
Parang alam na ni ate.
Isa lang. Isang pindot lang.
Ayun, everyday ya, araw-araw.
Isa sa umaga, isa sa gabi.
Oh, yan, tandaan mo te ha, isa yan sa umaga, isa sa gabi.
Tag isang patak lang yan. Isang ganun lang, oh. O, tapos kabila ulit. So, yun mga ka-dragon. Bali, kakauwi lang din po namin galing sa ospital, ay sa clinic ni Sir, ay ni Doc Salcedo, yan. Bali, ang kanyang advice ay pwede naman natin siyang paoperahan. Kasi pina-x-ray namin, parang ano lang daw siya laman. Yung nandito niya, wala namang buto, kaya madali lang siyang tanggalin. Ito yung dito niya. So, pinaresitahan na rin namin siya guys ng antibiotic, tsaka otic drop para dun sa kanyang ano sa tainga.
Ito guys, oh. Ito ka oh.
Tsaka ano din, nagpadagdag din kami ng vitamins at tsaka pangpurga kasi malaki yung tiyan niya. Sabi ni Doc, may marami siyang bulate. So, update namin sila guys kung ano, kung kailan ang schedule. Magpapa-schedule tayo ng operation ni Indang. Ayan, i-operahan na yung kanyang ano, tonsil. Tonsil. So, yun mga ka-dragon, update na lang namin kayo kung kailan. Binilihan din namin sila ng pagkain. Tapos, damit ni Indang tsaka nung kanyang baby. Dahil ano, wala daw silang pamalit ng damit. O pati si nanay, binilihan na rin namin ng damit. O diba, si Indang oh, ganda damit ni Indang oh. Pagdating mo doon, di ka na makilala. Ganda damit ni Indang ah, sabi sa'yo.
Kailangan ka na.
Pati tsinelas din ng dalawang bata, binilan na namin. So yung tsinelas niya pala. Kaya tinabi mo.
The next day.
So, ayan mga ka-dragon, ito yung handa ni JD. 3 months old na ni JD. Dati si Yan Yan yung pinaghanda namin, ngayon si JD na. Ito si Yang Yang makulit.
Ito po na sila yung ngayon, ah, sobra na po talaga.
Ikaw Yan Yan, mag-ano ka pa? Mag-birthday ng 13 months?
Siyempre, hindi na wala
Ah, 1 year old and 1 month? Mag-monthly ka pa din?
pagkain.
Ha? Kulit-kulit na ni Yan Yan. Sobrang kulit. Ayaw niya nang magpakarga. Gusto niya laging naglakad. Ala, umihi! Kapapalit lang ng shirt eh. Talaga naman. Si Yan Yan, oh. Piringkatay na, oh. Piringkatay na, oh.
Ang ating birthday boy guys, nasa loob ng kwarto, tulog. Puro tulog. Ayan guys, si JD, tulog na tulog. Kaninang umaga pa yung tulog. Parang hirap na hirap ka naman balong sa iyong unan. Ang bigat niya na guys. 3 months pa lang, ang laki na ng katawan niya. Kadada ko ah, ng gulay.
Hindi mo lang na ini sa biwang. Pansit, ang haba ng buhay.
Pansit na may ano, sabaw. Sinabawang pansit.
Masarap yan, sabaw.
Ayan guys, sila Ate Greta nagpagawa sila ng ano, bodega nila dito. Bodega muna. Anong klaseng ginapatulog?
Yeah.
Kain man ng kain ng tinapay.
Ano to guys, tatlong klaseng pansit. Sotanghon, bihon, kanton.
May sutanghon dyan?
Oo.
Ano? Lagyan mo na rin kayo ng Mickey.
Ayun o, maliliit. Sotanghon.
Andito na ang birthday boy na si JD.
Happy birthday lang. Ah, happy birthday.
Happy birthday, JD. Happy birthday, JD.
Ah, sarap ang happy birthday. Kunya, handa ah.
Happy birthday. Sarap ng happy birthday niya. Yung isa guys, ay, kaya pala maoy ng maoy. Katurturo.
Wala mo ganyan pa na urulayan eh.
Well, ba't ba gustong gusto niya itong unan niya na ito kakang aglog?
Yung amoy niya, gustong gusto niya. Amoy ano.
Pasarila ba niyo mo ta? Nagagatutaro pa lang may sanggir. Ano lang?
Ginalaban man.
Ano? Ah,
Merienda na kayo.
kain ng handa.
Dito nagbagyo.
Ba't ganyan naman yung ano mo, balanggot mo, barok?
<laughs> Tutoy pa yan.
Kain tayo ng handa.
Ayan guys, pinasok na si JD sa loob at nagambon. Total, hindi rin naman siya makakain.
Kain tayo mga ka-dragon.
Oh, kain na muna!
Maya na daw. Hindi na masarap yan kung mainit. Ay, hindi mainit.
Sarap antay? Hindi makagat?
Hindi ko makagat na.
Kinis ang mukha man, te, oh. Halatang halata sa video, oh. Yung kakinisan ng mukha mo.
Mapink-pink ka. Oh. Nabinatag. Nataro pa mo, lalat mo. <laughs> No? Nagbinat na.
Ang talaga
Nagbalik sa dating kanteligaya. <laughs> Hindi na kasi nag-stop na sa ano, maintenance.
Hindi namin kahit gamitin.
Pang nagaulan lang daw, baliktad man. Pag araw eh, doon mo gamitin.
Sarap, mainit pa.
Grabe.
Kapag gabi kakan ka, galagay.
Buti hindi ka ginasabihan. Kuskus ka ng kuskus.
Awa mo magbaga
Naga-pink na eh, no? Amo, hindi to naman daw. <laughs> Kakinis.
Magkataol.
Kaganda.
Kaka na.
Mapde. Tis ganda eh.